Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin natin ngayong araw na to, magluluto tayo ng puso ng saging. Sasahugan lang po natin ito ng sardinas at lalagyan po natin ng bihon. Lagyan natin isang lata ng sardinas. Lagyan natin ng banana vinegar. Ito po yung banana vinegar na nabili po natin kanina. 75 pesos po ang isang ganito pong banana vinegar. Pwede rin po naman na suka na madalas po natin ginagamit. Nagtry lamang po akong lagyan ng banana vinegar. Lagyan natin ng konting asin. Lagay po natin ang puso ng saging. Lagyan natin ng toyo. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng seasoning na pampalasa. Pag malapit na pong maluto ang ating puso ng saging, saka po natin ihalo ang bihon. Ito po ay masarap na ulam sa kanin. Budget ulam, budget recipe. May natira po tayong isang layer po na bihon, kaya isasahog ko po ito. Pero pwede rin naman po na sotanghon po ang ating ihalo. Lagay na po natin ang bihon. Lagyan natin ng pamintang durog.
Isang pirasong puso ng saging, isang lata ng sardinas, at may natira tayong bihon. Nakapagluto tayo ng masarap na puso ng saging with bihon. Masarap at madaling lutuin at masarap ulam sa kanin. Budget recipe at madaling lutuin. Luto na po ang ating puso ng saging with bihon. At may sahog na sardinas. Wala tayong hinog na papaya. Ulam natin ngayon. Puso ng saging with bihon. Masarap at madaling lutuin. Sinahugan lang natin ng isang latang sardinas at may natira tayong bihon. Masarap ulam sa kanin. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Puso ng saging with bihon. Ulam natin ngayon.